Bakit?
Binastos daw to eh. Anong sorry? Umiiyak yung bata sa'yo eh.
Bakit?
Tapos na nga pa eh, huli ko paliguan ng hayop ka.
Ano?
Ayun na, Gardo. Ayan mo sa barangay. Ano mo nagigigil ako sa'yo?
Aray ko! Aray ko!
Umiiyak sa'yo yung babae. Binastos ko yung pasahero ko eh.
Wala na ginagawa.
Binastos. Binastos ito.
Binastos po ako niyan.
Natandaan pa.
Isang araw pa po yan. Nilabasan po ako ng ari. Tapos tinititigan ako.
Hindi naman mo ah. Buti sinabi sa akin.
Nandiyan si mama sa, sa jeep po.
Nagkamali lang ako. Sorry na po, kuya.
Sinadya ko yun, bobo ka! Ang tanga mo! Manyakis ka, huwag mo mandamay ng iba!
Nagkamali ka lang, taga rito kami.
Tangina mo!
Nagkamali kami. Binastos sa hayop ka.
Naninitig ka pa, naninitig ka pa, naninitig ka pa! Ina mo!
Reklamo nyo!
Sorry na po, kuya.
Wala talaga ako sabi mo yung trauma ko! Tanga ka!
Reklamo nyo ito!
Ano mo?
May bros!
Ha?
May mo, reklamo nyo!
Picturean mo to, mama!
Sorry na po, kuya.
Ito na ba nasabi mo yung traumang ginawa mo? Tanga ka!
Sorry na po, kuya. Sorry na po.
Sorry ka dyan. Anong tititig ka pa kanina, gago ka.
Anuin mo to? Yatin ko lang ang pasahero. Andiyan eh, nahuli ko na eh. Pa.
Picturean mo yan, ma. Picturean mo yan. Papakita ko yan kay Papa.
May gwardiya naman eh.
Kuya, ba't mo ginawa yun sa anak ko?
Sorry na po, ma'am.
Malaki ang
Nadadala pa, sorry.
Sorry na po.
Ang kalipukan mong gago ka. Ang ina mo, kung malibog ka, huwag ka mandamay ng iba.
Sorry na po, kuya.
Kasi nag-aral siya, tapos,
Sorry na po, ma'am. Okay, sorry na, ma'am.
Dadala na sorry mo yan?
ba't naman ganun?
Oh, sorry na po.
Na ano kasi ako dahil,
Ilang araw ako nagdadala ng trauma ko, gago ka?
Sorry na po. Hindi naman ako nag-aano eh. Hindi naman.
Ano hindi nag-aano?
Sorry na po.
ba't mo nilabas kasi ang ari mo?
Sorry na po. Sorry. Hindi naman. Ah?
Pagdating sa bahay, nag-iyak-iyak siya kasi may lalaki daw sa ilalim ng tulay.
Hindi naman ako.
Inilabas niya daw yung ari.
Malibog ka kasi!
Sorry po. Hindi na po. Sorry na po.
Sorry ka dyan.
Sorry na po. Sige na po. Sige na po. Sige na po. Sorry na po.
Ewan ko, anong gagawin ko?
Sorry po.
Reklamo mo!
Sorry na po.
Ano mo yung nabusi? Uhuli pa natin yan.
Hindi na po.
Mamaya abangan pa ako niya sa ilalim eh.
Ewan pa, baka naman abangan mo na kami ng anak ko.
Hindi na po. Sorry, hindi na po. Hindi na po. Promise. Hindi naman ako. Sorry na po. Hindi na po.
Kaya na lang po kuya kumain.
Sorry na po.
Picture mo na lang yan para pag nakita ko pa yun, alam ko.
Hindi na po. Hindi na po. Hindi, pasensya na po.
Pipicture na kita, kuya, kasi baka mamaya gawin mo gagawin sa
Okay po. Okay.
Ano
Sorry na po. Hindi na ako manakit.
Kunin yung I D, palamin nyo.
Saan I D mo?
I D niya. Ikaw, wala kang anong ginawa sa iyo?
Ito, nag, galing sa school.
Paglabas ko ng ari, walang katao-tao sa labas.
Diyan sa ilalim ng Skyway.
Sorry na po.
Diyan sa ilalim.
Eh, anong ginawa nga niya?
Eh, nagsalubong sila, nilabas yung
Wala na po akong ginagawa.
Tapos ngayon tinititigan pa ako sa jeep.
ari.
Tangina mo, tarantado ka, patuloy ko.
Sorry na po. Ah, hindi ko na po ulitin.
Talaga, di ka na makakaulit, visit ka!
Sorry po.
Huwag kuya, ganun kasi.
Okay po.
Ano mo, dadaling-daling mo yung libog mo saan saan, gago ka?
Sorry na po.
Pag nalaman pa ng ama niya.
Mga picture ha?
Sorry na po.
O kuya.
Ba't yung, yung libog mo, huwag mo na sa labas ha, gago ka!
Okay po.
Ano, papatayin kita!
Okay po. Pasensya.
Huwag mo na, huwag mo pasensyahan, gago ka, dala ka ng trauma!
Wala na po.
Na-trauma kasi siya eh.
Taga dyan lang po. Ano po, ano pong gagawin niyo sa akin, sir?
Alam mo, madadala ko sabi mo yung trauma mo.
Ano pong gagawin niyo sa akin, sir?
Abnormal ka? May saltik ka!
Wala po.
Na-trauma lang kasi yung anak mo eh.
Okay, sige po. Pasensya na po.
Hindi madadala ng pasensya ko yung trauma ko! Bobo ka!
Eh kasi pwede sana kitang ireklamo dahil pa- kapwa din ako. Tayo din, pareho lang din tayo. Pero huwag mo nang ulitin sa anak ko.
Okay.
Dito kay lalagay.
Ano,